Anong palagay mo sa'yo? Magnanakaw? Magnanakaw ako? Ikaw magnanakaw ng puso ko. Okay? All right. Huwag mo ko tawanan. Never mind that. Oh, pangiti-ngiti nila ako in love sa'yo. Jerjer.
Ano po yung jerjer?
Ganyan lang, sir. Yan ang kanila, sir. Oh, tawag mo ako tawanan. Never mind that. Ito yung aking TikTok, sir. Oh, sana all. Kanya ka na sa tiguyang nakaw.
Kulang.
Masakit ang damdamin ko sa ginawa mo sa amin mag-ina. Na bigla ka nagbago. Ha? Mahal kita. Pero mula ulo hanggang pa. Pero ngayon, no things, never mind that. Kahit PWD ko, ilalaban ko ang aking pagkarapatan na pag inapak-apakan mo. Jerjer.
Ano po yung jerjer?
Ganyan lang, sir. Kay di man ko magpa mo, kay imo tit ngati na. Nangati imo ubot. Kagid-kagid diri. Alam naman ipasipsip mo sa akin.
Ma'am, pa si ano?
Hindi na yan mo, sir, sir, sir. Doon na yan sa byuda.
Oh.
Kasi magaling daw mag-ipit-ipit, sabi pa naman yan. Nanaginip, nag-away na kami. Yakapin na naman niya ako yan, di. Soko na naman ako sa kanya. Love ko na naman siya, sir. Eh, siya magluluto, kalukuhan. Tapos, sir, nung naghubad siya damit, nung tinulak niya na ako sa second floor doon sa may OIC, tama na, ma. Sa galit ko, sinipa ko yung motor kasi property. Ba't niya papasakay-sakayan doon sa babae na hindi naman siya nakaambag. Property namin yun eh. Tapos, anong nangyari, sir? Pinahiga niya ako sa dibdib niya. Sabi niya, sir, oh, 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 huwag ka tumawa. Oh, sarap. Hoy, buhok ko lang yun, sir.
Nanaginip.
Nanaginip, sir. Magaling daw yung babae na byuda magsipsip. Tapos, hinawakan ko yung kanyang kasama niya. Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Oy, oy, oy.
Sabi mo, picturean mo, ma. Sabi mo, lasing ka, ha? Tapos pinicturean ko. Sabi ko, akala ko ba pa, ang laki pa yan. Bakit ngayon hanggang balat na lang? Oh, ikaw nagutos. Napicturan. Para makita ang ebidensya. Napakasinungaling mo talaga.
Wala.
Kaya managinip kasi, sir. Oh, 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 kulira.
Okay. Pero paano ma'am, ayaw na niya makipagbalikan sa'yo.
Ayaw ko na rin naman, sir, sa kanya.
Oh.
Hindi ko na rin naman hinabol ang pagkasinggil niya. Ang hinahabol ko, sir, dito, yung karapatan ko na binababoy niya ako. Pinipin ako niyan, sir, eh.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Na.
Okay, bulgaran talaga to si ma'am.
Kala mo na tao, sir. Hindi kami kasal.